First grocery of the new year 2024. First time na ito ang nabayaran ko sa aking pamimili. So, this is only, papakita ko sa inyo ang aking
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ang bagong tindera.
Happy New Year, everyone! Happy New Year to all! Happy New Year! This is Tita Barla. Welcome to my channel. So ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ang aking first grocery of the new year 2024. First time na ito ang nabayaran ko sa aking pamimili. So, this is only, papakita ko sa inyo ang aking 3,314 lang na grocery. Bakit kamo is only 3,000 lang? And this is also the first time na nagro-grocery ako ng isang tindahan lang. Let's check on kung bakit isa lang ang aking tindahan na puntahan. Today is January 2, 2024. An pala kahapon, January 1. Happy New Year, everyone! So, ito ang first pamili for the year 3,314.75. Kanina tong umaga, January 1. Yan, ang date na yan, 11:09. Bakit ba ganito lang kaliit ang napamili ko? Wala ba akong benta sa mga previous days? Ito, alamin natin bakit. <laughs> Walang katao-tao, sarado yung mga tindahan at pati merkado wala. Hindi pala nakuha ang aking pagbabideo. <laughs> Tsaka bloopers ko naman. Pero yun pala, hindi na on. Gamit. Hindi pala na on yung aking cam kahapon. Sarado lahat yung tindahan, pati merkado wala. Nakita ko yung bibili sana ako ng mga hotdog kasi magpapasukan na din, wala din kasi ang mga tao doon, nakita ko lang, naglilinis ng kanilang stall. Tsaka pati bigasan sarado. So wala akong picture <laughs> doon sa merkado. At saka yung isang grocery store na malapit doon sa market, as in close na close. So isa lang ang nag-open, si Novo lang. At saka wala din namang <laughs> laman ang mga stante. So ito yung, and Happy New Year everyone. Ito yung mga Mga shelves after the holiday. <laughs> Ah, diba? Ang linis-linis. Ganda din. Ganda din mag-shopping. <laughs> Walang tao. <laughs> Walang laman. Yung mga items talagang. Yan ah. Meron, mga ilan yung hindi mabibenta. No? Walang mga lollipop.
Lima gyud.
Mao di ay. <laughs> Naagi day sila yung mga wala nang mga matatamis. Ang gandang mag-shopping. Ngeng. Mao gani mo nandiyan na gapet. Ayan. Pwedeng uuwi na lang muna. Mga ilan na lang ang nabili ko. Mga ibang sardinas. Yan. Corned beef. Kernel. Naubos ang aking ganito. Paunti-unti na lang. So ito yung first time ko nakapamili ng grocery na worth 3,300, ba hindi kita. 3,314 pesos and 75 centavos. Ayan oh. Ayan ang pinaka-date. January 1, 11. 11, ano ba itong oras na to eh? 11, January 1, 11:09 a.m. Nakalabas ako ng 11:09 na parang walang hassle, walang problema doon. Pumila lang ako, saglit lang ko pumila. So ito, ipapakita ko sa inyo ano-ano ang mga items ng 3,300. Ay, 3,314 plus 53, 3,314.75 plus 53 pesos, 3367.75 lang palang napamili ko. Si 53 is from DIY, yung maliit na tissue, yung facial tissue. Handy pack ni DIY na 53 pesos, 10 ang laman. Oh. 53, so ang puhunan sa isa niyan is 5.30 centavos. Binibenta ko siya ng 10 pesos. Meron akong 470 each nito. So kung 470 isa times 10, 10 sila, 47 ang kita ko nito. Okay. Ito lang. <laughs> Naka-chance akong dumaan ng DIY kasi walang tao. As in, ang city namin walang katao-tao. So, ang sarap umikot. So, ito lang ang napamili ko, 3,000 worth. Itong maliit lang na kahon. Anong kahon to? Casino. So, ito na. Tingnan natin kung ano nandito.
Before New Year, wala na tong lollipop. Sana nakakabili ako nito kasi madami din naghihingi na matamis. Pero wala eh. Ngayon na lang. So, dalawa. Napkin. Napkin din. Kasi nga yung tindahan eh, wala namang laman din. So kumuha na lang ako yung kakailanganin na din. Dalawang tie ng birch tree. Dalawang tie na Bear Brand. Isang tie ng Nescafe Latte. Limang Chuckie. Lima lang. Gusto ko kasi doon sa isang tindahan eh. Yung may promo na 10. Kaso sarado sila ngayon. Most of the tindahan doon sa amin ay sarado. At ito lang ang nandun <laughs> sa mga display. So, Colgate Fresh Confidence. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 500 ml. Ayan natin kukunin yan. Apat na smart dishwashing. So, ito. Apat na beef loaf Argentina. Tatlong holiday corned beef. Oh. Mga dagdag na lang to. Dalawang Argentina corned beef. Ay, lima pala to. Limang mega green. Yan, lima. Dalawang corn kernel na maliit. Yung akin eh, naubos yung ano, yung pang New Year. May bata pa kahapon bumili, sabi, "Ate, may mais ka bang nasa lata?" O, di ba? <laughs> So, dalawa din niyang saktong size. Dalawang wow ulam na apritada. Dalawang, uy, ba't hindi pala to pareho ng size? Flakes in oil budget size at isang normal. Ano ba yan? Ba't hindi pareho ng size? <laughs> Ayan. Tatlong family sardines. Ayan. Ito lang pala ang kukonte ng 3,000. At itong iba't ibang klase. Ay, dalawa pala to. Holiday corned beef spicy, Argentina beef loaf spicy, beef loaf spicy. Kasi, this is reservation sa aking amo, sa aking boss na asawa. Pero i-display ko to. Pagka kay gusto niyang kumain ng ganyan, o di, may makukuha siya dyan sa tindahan ko. <laughs> And last but not the least, itong CDO liver spread, dalawa.
Yung sa inyo na Reno, hindi yan umabot dito sa amin kasi sobrang mahal. So, ang nakita ko to is ito si CDO, may Virginia, may Pure Foods. At saka, ang tawag nung isa? Parang may maitim. Parang may ram ata, pero yun ang dati kong liver spread. Pero ito siya na ngayon kasi wala yung ram. Dati nag-display lang ako dalawa. Tapos di ko akalain na basta lang sure ako na matagal pang expiry. Oh, ayan, November 2025. So di ko akalain kagabi na New Year nabenta yung dalawa. So ayan, ako. So ito lang muna ang laman ng aking 3,300 pesos. Ang konti lang ano. Ayan, ayan lang. Isang tumbok lang. Diyos ko. At isa din palang EQ large pants. Ayan, nandyan na, naisabit ko na siya. Meron pa palang isa. <laughs> Ay, kaya pala sabi ko ang konti-konti lang. Ito, shampoo, Dove. Dove na pink. Sunsilk na pink. Isang tie, isang tie lang yan. Cream silk na green. Pasensya na kayo kung kulay-kulay ako ha. Safeguard na pure white. Aray ko. Silka na 65 grams. May dagdag isa. Yan. Ito. Kung naka-promo na Guard Black. Ay, hindi pala to Guard Black. Uy, green pala yan. Palmolive green at saka Palmolive pink. May tatlong sachet. At saka itong Unique toothpaste. Bago ko to. Kasi kahapon, may tumerba nagsabi na wala kayong toothpaste. Toothpaste na puti. Toothpaste na Colgate na puti. Sabi ko ito, binigay ko original. Hindi daw yun. Baka ito yung gusto niya, si Unique. Hindi ko lang alam. Ito, fruit yogurt. Tagpiso isa, dalawa ang linagay ko. Isa box na yung Driki juice. Yung pouch. Ayan, orange. Ayan, isang pack yan.
Ay, ito lang pala itong nahiwalay, chocolates. Parang kontento na ako sa 3,000. Kala ko yun lang yung isang kahon. <laughs> Ay, okay. Kontento na ako nito. 3,300 plus. Okay. Paunti-unti eh. Kasi wala namang laman yung tindahan. Uy, paano ako makabili ng madami? Sige, bakay ngayon nag-duty yung iba, edi baka maka-display na sila. Yun lang muna ang isi-share ko for this vlog, first vlog ng 2024. Thank you so much for watching. Thank you for supporting my channel. This is Tita Barla. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. And see you again. Happy New Year again, guys. Goodbye.